What is up, guys? Ngayong araw ay maghapon na naman akong nasa daan para sunduin at ihatid yung isang kababayan nating nurse. Nag-message kasi siya sa akin at nagtatanong baka daw pwede ko siyang tulungan na maglipat ng kanyang mga gamit. At ngayon on the way na nga ako at mula sa Bon papunta sa kanila ay halos 4 na oras at kalahati ang drive papunta sa kanila. 8 ng umaga nang umalis ako sa bahay at dahil nga malayo ay mag-aalauna na ng hapon nang dumating ako.
So ito, bali sopa lang. Oh, itong pati itong table. Tsaka ito.
Ito, yung dalawa.
Ah, okay. Sige, sige.
Tapos pagkasya pa tong table, try natin.
Tsaka ito.
If not,
Sige, sige.
Naibaba niya na pala yung maliliit niyang gamit. At dahil wala daw siyang kasama ngayon, inintay niya ako para pagtulungan namin itong sopa at cabinet. Buti na lang meron silang elevator. Sobrang bigat kasi at nahirapan kami na dalhin dun sa ibaba. Buti na lang dalawa lang itong kanyang malaking gamit. Yung cabinet niya kasi na-disassemble niya na daw.
Kasya kaya? Kasya yan. Tapos ito, no? Ito na lang naman yung malalaki, di ba?
oo, tas yung bike ko pa.
Ay, yung bike. Dapat yung kon pala muna, ano? Itong bike pwede dito sa kon, eh. Dito sa... Teka. Ayan.
At yun nga guys, medyo naalanganin kami kung kakasya ba. Medyo malaki kasi yung space na nasakop ng sopa. Kaya naman binaba ko uli yung bike para magkasya itong malaking kahon. Bago naman ako pumunta, tinanong ko muna siya kung marami siyang gamit. Sinend pa nga niya sa akin yung mga picture. Kaya sabi ko, kasya yan. Kailangan lang balik-balik na din para sumakto at maisakay lahat. Pero kahit anong pilit, hindi pa rin talaga kakasya. Kaya kailangan ko nang i-disassemble itong isang cabinet. Paulit-ulit ko ngang ibinaba para pagkasyahin pero may natitira pa rin at hindi pa naiisakay. Kaya naman tinanggal ko uli lahat at baguhin yung pwesto ng sopa para magkasya lahat. Sa totoo lang, pwede naman talagang magrent ng mas malaking sasakyan. Yun nga lang, mas mahal. Pero bakit naman namin gagawin yon kung magagawa naman ng paraan? Sabi ko sa kanya, pasensya na pero kailangan ko maghubad dahil pawis na pawis na ako. Bukod sa sobrang init, eh stress na stress na rin kung paano pagkakasyahin ang lahat ng ito.
Ah, grabe guys, oh. Nakadalawang kwan kami. Ah, baba at sakay. Kasi ito kanina nakaganito, naka ganitong position, so hindi magkakasya. Buti na lang talaga at nagkasya, punong-puno. Grabe. So sara na natin.
At umalis na nga kami at mula nga doon sa kanila eh kulang 4 na oras na naman yung biyahe papunta doon sa kanyang lilipatan. At dahil nga malayo eh 7:30 na kami ng gabi nang makarating. Oo guys, gabi na. Maliwanag lang dahil summer na.
Yung hospital na yun, dahil kami.
Ah, doon daw siya
So, malapit na talaga tayo.
mag-work.
Mm.
Ah, dito tayo sa kuna.
Mm, dito na lang.
Sa loob ano?
Oo.
So paano guys, andito na kami. Maraming salamat nga pala sa pagsama sa amin at panonood. Kung nagustuhan nyo yung video ko, makikilike and share naman. At makikipollow na rin. Hanggang sa muli. Ciao!